Yes, good morning everyone. Uh, this is uh, Captain Jojo, The Mission.
Team Dodo naman.
Tingnan po natin ang ginagawa po ng ating po mga The Defenders, uh, Everyday Group.
Team Dodo.
Ngayon po sila ay pangkasalukuyan na magte-take ng kanilang
Ano yung Dodo?
Everyday, everyday, everyday tayo, oh.
breakfast. At uh, tingnan nyo po. Yan po ba ang masasabi ninyo na sila ay nanghihingi kanino man ng pera para sila ay kumain lang? Sila po ay may mga sariling dalang pangkanya-kanyang pera. Gumagastos po sila galing po sa kanilang sariling bulsa dahil sa kanilang pakikipaglaban, sa kanilang uh, mga katuwiran. At ganoon din po ako. Nagtsatsaga po ako dito para ipaglaban ang aking katuwiran at ang karapatan ko bilang isang Pilipino. Tayong lahat, sana'y magising. Huwag sana nat at halika na kayo at samahan natin ang mga taong ito na laging nagtsatsaga at continue na nananalangin sa Panginoon na nawa magising na ang sambayanan sa nangyayaring kata, uh, sa nangyayaring uh, kabulukan ng sistema ng pangkasalukuyang administrasyon. Sa ngayon, ito po, ang kanila pong breakfast ay uh, pandesal with uh,
Tapos
Sandwich bread.
uh, sandwich bread and uh, also one of piece of uh, what they call tasty bread, Pinoy, with coffee and
Pinoy, coffee,
Ginger,
with matching ginger.
with ginger,
ginger, lemon, and honey.
Yep.
and this one is, ito'y alak.
Kakatuwa naman po ang mga taong ito dahil po sa kabila ng lahat, sila po iniwan nila, nilikas nila ang kanilang pamilya para sa pakikipaglaban. Pakikipaglaban sa tunay na katuwiran at hindi para bayaran.
Nalita, ba't dami nali, ba't ang dami naliligaw dito, no?
Kaya po, maniwala kayo sa hindi, ang katotohanan ay mananaig.
Dito ang gamit mo, ang Little Kingdom mo. Di ba umuwi siya? Ba't galit? Ba't wala pa yung gamit?
Dahil ako mismo sa kanang sarili ko ay tumigil po dito para malaman ko ang buong katotohanan.
Bigyan mo ko ng ganito. Ito naman, sige na.
Kung ito po ay tunay ang aking mga naririnig na meron nagsusuporta na nagbabayad sa kanila para makakain sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
Alam mo, pagiging friend na kita. Very, very,
Pero ako po mismo sa ganang sarili ko ang
Very, very na. Very, very
very,
nakasaksi
special friend.
very. <laughs>
na talagang handa sila magtiis, wala at meron man na dumating sa
Ano yung, ano yun, yung K, ano yun yung gagawin?
K T O.
kanilang hapag.
K T O. K T O.
Patuloy pa rin nilang ipaglalaban ang kanilang katuwiran bilang isang Pilipino na may pakialam sa lipunan.
Click dito open. <laughs>
Because we are not a Filipino for nothing.
Nag-away-away siya eh. Ayoko na away-away talaga.
Yan po ang kanilang sigaw. At ang sigaw ng sambayanan, tanggalin ang mga buwaya sa katihan. Alisin ang mga mapagsamantala sa gobyerno. Dapat lang isigaw natin bilang isang mamamayang Pilipino na tayo ay isang tunay na Pilipino na hindi kayang bayaran ng sino man ang ating mga prinsipyo at paninindigan sa buhay.
Wala na matitira. Matitira na, kakaramdam. Si Inday na.
Kaya po, muli po, ito po'y bumabati po sa inyo ang inyong
Yung ano, na mayor nila, ate sa
mission, Captain Jojo, the mission accomplished.
Titigan tayo.
Thank you very much and shout out po sa inyo lahat. Nawa po ay pagpalain tayo ng Poong Maykapal.
Doon na mayor sila sa Kaluwag, si Makaluwag.
At lagi po natin tatandaan, ang mangapit sa katwirang totoo,
Mayaman. Sa San Fernando, Pampanga.
Nakakulong pa rin ba?
kailanman ay di ka mapapahamak.
Si ano? Yung dalawa? Si Wilkin, Wilkin, General Wilkin, at saka yung isa?
At in the name of Jesus Christ, lahat po tayo ay manalig at mangapit sa kanyang mga salita.
Nakakulong pa din?
Grijaldo.
At di po niya tayo pababayaan.
Oo.
Di ba si Wilkins ba si
Yung ano, yung oo.
Sana po
Si Wilkins, yung P D E A.
maliwanag po sa inyo lahat ng aking pong mga sinabi dito ngayong umaga.
Si tayo kay Duterte.
Ano, ito.
At muli, good morning po.
Paano principal daw yun?
Mag, uh, shout out po sa inyo lahat, lalo na po sa mga Solid D D S.
Paano tapos kukulong yun si Wilkins.
Magandang umaga po. Have a nice day. Thank you.
Magaling.